Abangan na natin sa long.
Voltes 5.
Teka, nakaano ako, magnum ako.
Snake. Snake, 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 snake.
Pwede na yun.
Hex dito.
Long to, long to, long to.
Oh, long range, long range.
Hex dito ah. Dito, tutok lahat ah, tutok lahat ah.
Oo.
Uy, wag dyan.
Che, short ka, Kev.
Sige.
Nandito na yan.
Tutok kayo.
<chuckles> Nice! <laughs>
Ay!
Sabi ko sa inyo eh. Eh kung apat tayo andun.
Chong, ako una napatay eh. Ako una napatay eh.
Hindi, eh, may dalawa dun, nagsuksukan dun sa kotse.
<laughs> Nagpa-barbecue lang yung dalawa, Chong, hindi na nga gumalaw eh. <laughs>
Sayang, tara.
Hindi, ano yun, pipila tayo dun. Pinadala ko na yun eh.
Oy, tara, long. Oy, Hex, sumama ka sa long.
Napatay na.
Kailangan kunin yung ano, tunnel.
Yung dalawa doon, Chong, nag-relax na lang sa sound eh.
Wala.
<laughs>
Window yan, kukuha ang baril.
May
Nasa labas, nasa labas, Hex,
Ayun na.
op sa...
nasa labas. Hex, nasa labas.
Sige, sige.
Window, window.
Ayun na, papasok.
Uy!
Gago!
Oh!
Mabuti naman yung intention ko tayo.
Ah, mabuti, mabuti.
Tapos
Mabuti na yung intention mo.
Mabuti intention mo.
Op, op, op.
Putik na intention
Op,
Nasaan, nasaan?
yan.
op sa may big box, big box. Op.
Oh.
Taing intention yan.
Pwede ako drop. Oh, drop oh, AK isa.
Hindi tumatama eh.
May AK.
Bakit nakasave pa naman ata mga yan.
Naku.
Naku po, Roy!
Maganda din intention niya.
Low dalawa, low ata dalawa. Wala, walang low. Ba't ka nag-crouch sa gitna?
Save mo na.
Uy, gago.
Gago, wala pala ako kasama. Ayun. Kaya, winnable, winnable.
1v1.
Uy,
Chong!
Oy, gago ano yun?
gago.
So, ba't ka naglabas ng soda pop?
Babombahin ko sana. Hindi, babombahin ko sana.
Sayang.
Naglabas ng siopaw. Tara.
Ulo, dalawa na napatay ko.
Kaya yun.
Wala.
Maganda intention pero hindi natuloy.
<laughs>
Molly ka. Ayun, tumimbre na siya. Pumindot na. Naku po!
Gago!
Naku po!
Magandang intention, magandang intention.
Ano? <laughs>
So, maganda naman
Magandang intention.
Tumong.
intention niya.
Bonito na.
Bumalik, Cheng. Nasa kaliwa mo.
Wag.
Gago, made-defuse na naman.
Hindi, wag. Huwag ka magpanic.
Naku
Huwag ka
Putang ina.
po!
magpanic. Nagpanic ka.
Hayop naman.
Paano sana yung ano mo, straight ka.
Cheng, dalawang round yun.
Padiretso yung takbo mo. Nagpanic ka.
Di ko siya binawasan.
Hindi, Chong, obvious kaya. <laughs>
Magandang intention, pero...
Kalokohan naman 'to.
Dapat hinold mo na lang yun.
Maraming magandang intention.
Long planted for long eh.
Sa long door. Diyan ka lang sa long door, Chard.
Gago.
Papasok yan.
Gago hindi tatama.
Hindi maganda yung smoke mo. Isa na lang.
Elevator.
Nice, isa na lang.
Chard,
Plant, plant, plant.
gago ko bomba.
Hala!
Gago.
Bomba, Chard. Nasa city siya.
Nasa mid siya, nasa mid.
Wala tayong smoke eh.
Yung nilabanan.
Nasa mid siya. Oh, wala kaming smoke. Wala kaming smoke eh.
Walang smoke eh. Walang smoke eh. Kailangan rin niya tumawid eh.
Hindi ako makatawid. Chard, nasa mid siya.
Kukunin ko rin yung bomb. 1v1.
Alam niya na dyan bomba.
Oh, 1v1.
Wag, pag magpipick. Oh!
Ayun na, ayun na!
Uy, Chard! Oh!
Uy! Ah!
Gago!
Naku po,
Siya yung bulag, Chard.
Tumatama sa kotse. Tumatama
ano,
Hindi.
sa kotse.
gago yung crosshair, hindi tumatama sa kotse.
Spray mo na yun.
Baka may bumaba.
Tunnel, tunnel!
Tunnel, tunnel, tunnel.
Uy, tunnel na!
Uy, tunnel, tunnel, Narayan.
Tunnel.
Window ata, window.
Window, window.
Meron tunnel pa, ah.
Tunnel pa daw.
Tunnel isa.
Tunnel.
Dalawa ata tunnel, dalawa.
Tunnel daw ah, tunnel daw. Tunnel, tunnel isa.
Labas, labas! Window, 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 window.
Window tsaka tunnel.
Tunnel window, tunnel window.
Window tsaka tunnel. Ah, tunnel na. Last.
Ditipis pa?
Hindi.
Hindi.
Tara!
Uy, gago.
Ano ba? Ba't wala akong kasama mid to B?
Nasa B isa, nasa B isa. Oy, isa, nasa loob ng B.
Nahabol ako kay
Gago, nasa left side, pinaka-left ng B.
Ay, napatay na smoke, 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 smoke.
Patay.
Oy, nandyan na, city na, sa city na. Oy, baril ako ah.
Isa lang tunnel, isa lang tunnel, isa lang tunnel.
Tinamaan ako. Tinamaan ako, tinamaan ako.
Card alis, naka-off ako.
Okay na, tago lang, Chard.
Gago, naka-off ako.
Chard! Lumabas ka na lang kaya, naka-off si Ching eh.
Oh, sige, sige.
Gago, ba't yung minuli si Richard? Nasa labas isa.
Sino may pera?
Lahat meron.
Ako. Ako.
So, sugurin mo na, Jesus. Naka-off.
Wag!
Gago, 5 na lang ako.
Oras pa.
Yan na.
Oh.
Bawiin yun off ni Cheng!
Kunin mo, Chong.
Bawiin yun off ni Cheng!
Uy, Ray!
Eh, yun off ni Cheng!
Gago.
Wala. Sila makapatay niyan.
Kuha niyo din pala, puta.
Nagde-defuse.
Ay, gusto nyo pasugurin, no? Na-defuse na tayo niyan.
Tara, nice.
Tinanggal ni Ryan yung headset. Sabi ko na off. Tumugod.
Na-smoke ba yung mid to B ko?
Oo. Walang pumapasok eh.
Oo. Ba't natatakot kayo? Flash long, tara.
Ako lang pumasok eh.
Wala ka lang akong pumasok, naka-off ako.
Long, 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 long.
Sino ba nagsabi mid to be na hindi pumasok?
Tara, tulo ko.
Si Ryan ata eh.
Hindi, pumasok ako.
<laughs>
Andun ako sa likod mo.
Nice, Ching.
Isa pa, dalawa, dalawa short, dalawa short.
Dalawa daw short pa
Tara, short.
Okay na, okay na. Pasok na ako.
Clear na, clear na. Car ata.
Car daw, ah.
Mid, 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 mid. Mid, mid.
Oy, nasa mid isa.
Ayun, oh. Gago, Chard! <laughs>
Intention niya.
Patay na, patay na.
Patay na.
Patay na, patay na, patay na. Yung intention yung ano, yung intention naman yung importante.
Tanim, tanim, tanim.
Tanim na lang.
Ay, long, long.
Long, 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 long!
Oh.
Nice.
Uy! B, B, B. Oh, mid to B, mid to B, mid to B.
Ba't hindi ka makalabas? Eh, lagpas ako sa ano namatay.
To B kayo, mid to B kayo, ako na mag-smoke.
Na-stuck ako kay Ryan.
Oy, mid to B na kayo, ako mag-smoke. Oy, ni-smoke ko na, ini-smoke ko na. Pasok na.
Gago, nag-rush. Rush tatlo, dalawa, dalawa.
B na tayo, B na tayo. Nandito yung mga kalaban.
Di na, pasok B, pasok B, Chard, pasok B, Chard.
B na, B na, B na, B na, B na.
Gago.
Gago!
Okay lang, okay lang.
Ubos.
Okay lang, nag-line up eh.
Wala.
Paki na lang, Chong.
Ganda. Oy, oy, oy.
Oh.
Katabi mo, katabi mo.
<laughs>
Maganda na din naman intention.
Okay lang, <laughs> maganda intention mo, Chong. <laughs> Pero di
<laughs> Hindi, tumama
Hindi,
talaga tumama.
naman si Ryan.
dapat talaga buo loob.
Tumama si Ryan. Tumama, tumama.
Hindi naman.
Tumama.
Tara. 7-7 na.
Hindi, panalo na tayo dito.
Ay, Ray, nandyan na!
Alis na dito, Chard!
Sunog yan, Ray, sunog yan. Nice, Ray. May isa pa, Ray.
Pagkuha ko na yun, ano, alis ka na.
May isa pa, Ray. May isa pa, Ray, ah.
A na, A na, isa, A isa.
Nice.
Nice, Rai. Isa pa.
Sana lang, sana lang.
Kunin yung kit ni Ryan kung namatay si Ryan.
Marami baril dito.
Sa LT ata.
Long, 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 long.
Wala kayong tiwala eh.
<laughs>
Hoy, dito nag-rush!
Sabi niya?
Rush short!
Oy, nasa short daw.
Hoy, rush short, rush short!
Oy, nasa short, ang dami. Short, ang dami, short. Sabi sa'yo, madaming napatay.
Yun na.
Ace, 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 ace,
Ace, ace, ace.
Sabi sa'yo, ang dami napatay niyan.
ace, ace. Sunog, sunog.
Ace, ace, ace.
Teka lang,
Short pa rin, nasa short pa
Huwag mo
wala pa, wala pa.
rin.
Akin na, akin na, akin na.
pakuha sa kalaban.
Short pa rin, short pa rin.
Susubukan ko, susubukan ko.
Short pa rin, short pa rin, short pa rin.
Short pa rin, short pa rin, short pa rin.
Bubulagin ko.
Top mid ata, top mid or Xbox.
Wala, Chong.
Xbox or top mid. Or, baka nasa Xbox. Xbox or mid.
Ayun, nasa B, oh.
Oo. Oh,
Wala, okay lang, okay lang.
sabi sa'yo, X, madami na papatayin eh.
Huwag niyo mga pa...
<laughs>
Basta nasa atin yung ano.
Oh, Chard, oh. Chard, oh.
Pamana mo kay Chard.
Hindi
Pamana mo kay
Wag, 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 wag,
na, hindi na.
Chard.
Oh,
Ayan, ah.
wag, wag, wag.
hindi, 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 okay lang.
Wag.
Ayan. Ay, hindi, kunin mo, Chard, kunin mo.
Wag, wag, wag.
May gusto ko pa.
Pamana sa'yo yan.
Chard, kunin mo na.
Nandyan ang ano.
May gusto ko patunayan eh. Ayan, oh.
Walang sumpa si Uncle dyan. Tara, uy, Chard. Ay, ano.
Pag yan, nabalik sa kalaban, ah.
Ching, tara, Ching.
Nawala yung ankles. Ankle breakers.
Sa wakas, nanalo.
Sa Dust 2 lang nananalo.
Bye.
Bye-bye, bye-bye.
GG.
Pa daw.
GG, salamat.
GG, salamat.
Salamat, salamat, salamat.
Isa pa ba?
GG.
Bye.
Wala na.
Isa pa daw.
Okay na yan para matulog na nakangiti.
Sabi ni Cheng.
Isa pa daw?
Huwag na.
Tignan natin kung may aalis.
Isa pa daw.
Kayo. Hindi.
Tingnan natin.
Si Hex, kailangan daw maaga eh.
Tingnan
Ano, game na
Eh,
natin kung
sila.
sige.
ma-accept.
Kape mo na lang yan.
Wait lang, 2 minutes. 2 minutes, wait lang.
Yun.
Oh, wag na 'pag gano'n.
Oo, wag na daw.
Tumatakot.
Okay na Ancient Hex kaysa sa Anubis.
City tayo una dito.
Hindi, mas okey ang Nuke sana.
Tom, ba't may pagkain ka ulit?
Wala.
Oo, gato ba't may pagkain. Teka, tago ako, wala na akong buhay. Di ko sabi kung planting.
Dark, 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 dark.
Planting na.
Planting. Dito. Aray, putang ina mo.
Saan, saan, saan?
Sa ramp.
Putik.
Si Bodaduto. Tatlong ulo.
Putang ina naman, si Bad Otto.
Bodaduto.
Doto.
Todo.
Yung profile picture.
Ano, headshot kaagad ako nung isa.
Sumisinghot sila.
Galit sila, tayo hindi. Dapat magalit din tayo. <chuckles>
Galitin niyo si Richard.
Okay lang, kung natalo tayo, 1-1 pa lang yun.
Sumisinghot sila.
<laughs>
Tara.
Ay, na-headshot ako isa.
Teka lang, ah, may kit ako.
Usap tayo, usap tayo, usap tayo.
Pasok. Ito na, papasok na si Jesus.
Patay, patay, patay.
Ay, si Draper.
Papasok na rin ako.
Dito, A main isa, A main isa. One A main, one A main, one A main.
Defuse ako.
Likod mo.
One A main, one A main.
Ay, A main, A main, Rai!
Yeah, A main.
Ah, kit, bangkay ko,
May kit ba ako?
Defuse, defuse, defuse.
kit.
Nasaan?
Kit, kit, yan oh, likod mo!
Gago, kit.
Gago, hindi.
Saan?
Nakira. Uy!
Ayan na, meron na!
Ryan! Uy, nasa na!
Meron na!
Ako po!
Gagi.
Wala ba akong kit?
So, kumain. Ay, mag-defuse.
Hindi. May kit ba ako? Wala.
Wala.
Meron.
Hindi, late mo nakuha, Chong.
Kit Draper, Rick Draper.
Si Hex na.
Nice one. Tol, pag may pera ka, mag-kit ka naman.
Rushing! Rushing!
Dito marami. Sobrang dami.
Pero, doon bomba na, doon na bomba.
Dito bomb, dito bomb, dito bomb. Dito bomb ah.
Na ano ako, na DC ako.
Ano ba yan?
Gago, na-DC ako.
Charge dyan na! Right, read! Meron pa, isa na lang, isa na lang.
Isa na lang.
2v1, 2v1, 2v1.
Wait lang, na-DC ako ah.
Bomba nasa inyo, bomba nasa inyo.
Sige lang, sige lang. Take your time. 2v1, 2v1. Pabor sa inyo. Pabor sa inyo, 2v1. Dalawa bala mo, Chard, ha? Meron na.
CT,
Uy, tangina, hirap naman
Hoy!
CT, CT.
gamitin nun.
Ano na? Agre mo na. Narinig niya yung reload mo.
CT, CT.
Narinig niya yung reload mo.
Sige na, nasa pillar.
Wag.
Kabila, kabila! Nice!
Pera.
Gago, hindi talaga ako makapasok.
Nag-start ka na kaya? Post na lang namin.
Disconnected. Console might have other details.
Sa may donut. Pillar na.
Nice.
Nice. Dalawa na lang. Nice. Isa na lang. Likod mo, Chard.
Usap tayo.
Likod mo. Check mo pillar, Chard.
Usap tayo, huy.
Saan?
Check mo.
Mid na ako.
Chard, elbow snake.
Eh,
Mid right, low. Mid low. Hello. Mid low.
Mid na, mid na.
Isa house. Chain.
Chong, yung mid.
Left.
Asan kit?
Yan na, sa'yo.
Snake.
Gulatin mo. Oh, oh, uy!
Ano yun?
Wild na wild!
Putang inang tutok yun.
Ano yun? Gago, panoorin niyo sa akin. Nag-teleport din.
Ano, ano? Hindi, feeling ko baka hinahack tayo ng kalaban. Sinisira nila yung connection natin.
Parang yung kay Bam, nag-teleport.
Ay, tutok yun, Ching.
Hinahack tayo ng kalaban, hinahack tayo ng kalaban.
Gago, nag-teleport.
Na DDoS ata tayo, DDoS attack.
totoo ba yun? Pwede ba yun, Rai?
Oo, pwede yun. Ginagawa sa streamer yun.
Wala, dami na mid. Wala pa akong baril.
Meron dark. Die.
Dito bomb, dito bomb, dito bomb.
Sige, sige.
Ayun na.
Dark. B na, B na.
Uy. E, E.
Ako, naligaw ako.
Kaya yan, kaya yan.
Buti sa screen ko, namatay na nga yung kalaban eh. Tignan nyo.
Wala, hinak na tayo ng kalaban.
Oh.
Sayang.
Kasi ako yung lagi patay.
Eh na, ah.
Rai, meron, meron.
Sa elbow. Yan! Meron. Atras na.
Teka, teka lang, teka lang, teka lang.
Yan na, Hex.
Punta sa kanila.
Yan na. Ay, may nakikita ka.
Patay na, napatay na. Punta na ako sa inyo.
Nice. Saan mo nasaksak yun, Hex?
Hoy, dito! Mid! Mid, mid, mid!
Amin.
Nice try.
Nice.
Ano pa tayo? <laughs>
One week yata ako ban.
Paano mo nalaman?
Nag-search lang ako sa net. Pero di ako makapasok talaga eh.
Ano, buo loob?
Bulob lang palagi para magamit kagad natin yung bot. May baril na yan ha. Try natin sa B uli.
Wala ba sila baril nun?
Wala.
Wala. Nakapistol. 5-7.
May baril na.
First time 'to nangyari, ah.
Panalo natin para maganda yung first time.
Pillar, pillar.
Wala, ah. Plant, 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 Chard.
Try, try, try.
Ay, long, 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 long.
Long, long, long. Hindi maganda yung smoke.
Nakasmoke siya. Meron sa long ah.
Uy, pillar, pillar.
Pillar, pillar.
Long, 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 long.
Ay.
Okay na.
Trash talkin nyo din pag nanalo kayo.
Oo, 'pag nanalo.
<laughs>
<laughs>
4v, 4v5.
'Pag nanalo.
Rush A, rush A, rush A, rush A.
Para
Rush A na.
Rush A naman, rush A. Nalimutan na nila.
Tapusin na. Pakalimutan.
Pillar.
Wala, sunog tayo.
Pillar. Ay, ano, long, long.
Ay.
Opo.
Wala, nag-utils na lahat.
Nagbukas ata to.
Feeling ko mas maganda nga yung ano, yung
Si Bot Otto.
Ano? Naka-AK ako.
Smoke, ah. Tae, di ako makapasok. Di ako makapasok.
Pillar, pillar, nice try.
Tara, tara, tara. Ay, hindi.
Ano, nasa city, city, city.
Dark, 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 dark.
Dark.
It's stupid. Dark, dark. Dark.
Dark lang.
Nice try. Saan lang?
Ito na lang, uncles.
City ata?
Yung bomba pakuha.
Bomba, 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 bomba. Green, green, bomba.
Kuha bomba, Chard. Chard, bomba.
Green, green. Ay, gago. Dami nila.
Dami.
Wala, alam na nila. Di sila naloko.
Yan.
Trash talkin nyo na!
Si ano, si Richard. Richard, ikaw mag-trash talk.
Naka-mute ako, eh.
Hindi ka
Wala na akong energy.
Sabi mo, 4v5.
nagsasalita dito eh.
Sabi mo 4v5, no mates.
No mates. Anong
<laughs>
Ikaw na, Hex.
Buo loob uli. A na, A na, A na. Pero nakaabang sila dalawa doon ha. Yung isa sa close, isa sa big box.
Ayan na.
<laughs> Parang ako yan, ex. <laughs>
<laughs>
Namoli ka. Ayun, tumimbre na siya. Pumindot na. Naku po!
Gagi.
Naku po!
Magandang intention, magandang intention.
Ano? <laughs>
So, maganda naman
Magandang intention.
Sumobra.
intention niya.
Bonito na.
Sobra sa relax.
First, ano yun, first shot.
Parang kay Ryan
Ba
Pabor sa'yo.
lang kahapon.
yan?
Pabor sa'yo. Pero, bulob na natin.
Tinutok ko na sa ulo.
Kanina bili ng bili yan, ah.
Ay, mag-isa ka lang, ha.
Di, pasok na! Pasok na si Ryan!
Pasok na, pasok na.
Card, pakibomba, bomba.
Ba't niyo drinap?
Siyempre nag-push kami. Uy, long, long, long.
Oh, nice try. Inubos na ni Ryan.
O, saan na lang, saan na lang, saan na lang.
Isa na lang.
Ka.
Dalawa kayo, dalawa kayo.
Nasa smoke, nakasmoke yung dark ha. Dark, dark. Nasa dark daw. Tago na lang kayo.
Yung snake na dark, ah, yung snake side. Snake side dark.
Sunog!
Uy, nasunog,
Flash na, flash na, flash!
Short, nasa short.
nasunog.
Sinunog niya. Tinapakan niya yung sunog.
Bumalik, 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 bumalik. Cheng, nasa kaliwa mo.
Wag.
Gago, madidipis na naman.
Hindi. Wag! Huwag ka magpanic.
Naku
Huwag ka
Putang ina.
po.
magpanic. Nagpanic ka.
Hayop naman.
Paano sana yung ano mo, straight ka.
Eh, dalawang round yun.
Padiretso yung takbo mo. Nagpanic ka.
Dito siya binawasan.
Hindi, Chong, obvious kaya. <laughs>
Magandang intention, pero
Kalokohan naman to.
Dapat hinold mo na lang yung long planted for long, eh.
Maraming magandang intention.
kaya nga.
Ha? Nagpanic ka, nagpanic ka.
Hindi na kita saktan, ah.
Wag na, wag na, wag na. Ganun pa rin.
Walang tao dito, wala, wala.
Good news dito ah.
Wala.
Dito na sila, dito na. B, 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 B.
Kunin mo yung bot, Chard. Chard, dali.
Ayaw eh. E, di ba? E?
E.
Ayaw eh. Pumipindot ako ng E.
Next ako na pain. Wala akong buhay.
Long, long, isa.
Long daw, ah.
Long, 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 long. Gago si Chard eh. Nasa donut pa rin.
Yes, yes, yes. Salamat, salamat.
Ha? Ito.
Ang bilis mag-reply nung ito.
Ano sabi?
Ano sabi?
Wala eh, hindi ako makalogin eh.
Chimi na check mo account mo.
Sabi niya dapat daw mag-login ako para makasubmit ng ticket.
Wag na, wag na, wag na. Dark na lang tayo. O, ramp uli.
Dumugin niyo na yung ano, dumugin niyo na yung ano.
Ramp uli, ramp uli.
Ay, oo. Nasa long siya, Pagan.
Ito!
Yun na, yun na. Go, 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 go.
Tara, tara.
Check long, check long.
Long, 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 long. Sure ako long.
Long, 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 long.
Long, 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 nakita na.
Nagbato.
Nice.
Meron pa? Short.
Upper, upper city, upper city. Ingat ramp ha.
Dalawa, dalawa pa kalaban ha.
Magsisiksikan kayo dyan.
Sa likod, likod, likod. Isa. Ramp.
Ramp long, ramp, ramp!
Charge! Ay. Oh.
Chard, go, go. Ay, defuse niya. Nice.
Nice. Oh,
Nice!
Nice!
salamat.
Wag na, wag, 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 wag mag-off.
Buti binili na ikipot.
Salamat. Ganun na rin gawin mo. O kung sino may pera.
Hindi, bibili na siya round 2.
Okay, okay.
Gago, hindi pa rin siya bumibili armor.
Tutok mo sa kanya yung ano. Sabi niyo kung dark na kayo. Daming utils ha.
Oy, dark, dark, dark! Trade! Pasok na. Hex, papasok na ako. Plant na ako.
Oo.
Planting, planting,
Smoke, smoke.
Plant, plant, plant.
planting. Dalawa na lang.
Gagi. City, city. Dapat hindi ko pinush. Nice, nice. Isa na lang.
Doon pa rin, andun pa rin, andun pa rin, andun pa rin.
Long, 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 Chard. Long. Tago, Ray. Tago, tago. Tago, tago, tago.
Ay!
Ray, walang buhay si Richard, ha.
Ito, ito, ito.
Ay!
Tago na ako dito.
Gago, ba't yun din?
Uy, uy. Nag-smoke. Sige lang, sige lang.
Nagpindot na ba?
Wala pa, wala pa. Chard, wag, wag, Chard.
Nakatingin sa akin.
Chard labas, Chard labas. Okay na, nice.
Nice!
Tapusin natin, tapusin natin. Last one na to, di ba?
Isa na lang, isa na lang, isa na lang.
Panalo.
Oo. Ah, ramp ako, ramp ako.
Nagpa-flash sila.
Ah, iwan mo bomba dyan, Ching.
Nagpa-flash sila, ha? Nagpa-flash sila.
Ay, shit. Ramp ako, ramp ako.
Marami, marami.
Yung smoke nila.
Wag na, wag na. Cancel, cancel.
Tara, tara!
A na tayo, A na, ano? A na tayo, A na tayo, A na, A na, A na.
Gagi, walang nag-dart.
Control, control bot, control bot. A na tayo. Donut, donut, donut. Tara. Trade, ah.
X, dali.
Teka, hawak ko yung bot.
Smoke, smoke, ano, smoke. City.
Ah, gago.
Oh.
Teka lang.
Control bot,
Smoke, smoke.
Chard.
control bot.
Ay, smoke.
Baka may tumago sa smoke.
Nasa akin na bot, nasa akin na bot.
Donut.
Ay, may smoke ka pa.
Donut.
Hold lang, hold lang.
Nice try. Isa na lang kalaban nyo.
Info.
Isa na lang, isa na lang, isa na lang, isa na lang. Isa na lang ah.
Uy, big box, big box, big box, big box.
Big box, big box, big box.
Big box.
Sing, gago.
Ay, train, silip, silip! Okay, sige, oras ah.
Jumping, jumping ka na lang.
Ayun na, okay na. Tapos na.
Nice.
Salamat.
Easy.
Gago, nanalo pa kayo. <laughs>
<laughs>
Bot Osiris. Lakas ni Bot Osiris.